Magandang araw sa lahat. Ngayon ay July 3, 2025. Katatapos lang ng aking isang handog na lecture sa mga kukuha ng bar examination sa ngayong 2025 saka sa mga estudyante ng Juris Doctor. Okay, pero ito na naman muli, eh, makatulong din sa ating sambayanang Pilipino. Kaya nandito muli ang Limbas Marangal Eagles Club of the Eastern Rizal Region 2. Ang ating pag-uusapan sa ngayon ay itong barangay na naman muli. <laughs> Okay. Okay, pero bago ko simulan itong ating diskusyon tungkol sa barangay na nangyari kagabi, ha, kahapon, tinawag sa akin, eh, ang The Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles, ay magkakaroon ng medical mission sa Pililla, lalawigan ng Rizal, ngayong darating na Sabado, July 5, 2025. Pero itong inyong lingkod na isang miyembro ng Limbas Marangal Eagles Club of the Eastern Rizal Region 2 ay hindi makadalo sa kadahilanan na meron kaming obligasyon bilang mga guro, bilang nagtuturo sa Polytechnic University of the Philippines College of Law in Manila. Meron kaming tungkulin, alituntunin sa araw na yon. Okay, anong nangyari ito? Kagabi ito, kagabi. Pagkatapos lamang ng isang lecture ko din sa isang eskwelahan, itong Northeastern Mindanao State University College of Law ng Tandag City, Surigao del Sur, abay may tumawag sa akin. Mga kakilala ko ito. Actually, napayuhan ko na sila nung nakaraang araw, personal, tumawag. Ang sinabi ko sa kanila noon, eh mag-attend lang kayo ng hearing doon sa barangay. Eh, sabi, hindi, maano kasi po, madaldal yung complainant. Hayaan nyo nang magdaldal. Eh, kung pag tinanong na kayo ng lupon, saka lang kayo magsalita. Ngayon, kung magdakdak siya, hayaan nyo nang magdakdak. Eh, kayo ang maging matino. Pero ito yung nangyari, ah. Pero sinabihan ko na sa kanila na huwag kayong matakot kasi itong lupon ay wala namang silang kapangyarihan na magdedesisyon kung sinong tama at mali. At wala rin silang kapangyarihang utusan kayo kung anong gagawin. Kasi pagkakasunduin lamang kayo doon sa barangay. O di ba yun ang maraming topic natin sa Eagles Club? O ang nangyari, aba, sabi ng magagaling na lupon, o sige, bumalik kayo sa July 9, ikaw ang complainant, kayong mga respondents. O ito, Kailangan pagdating sa July 9, eh, ikaw, complainant, gumawa ka na ng kontrata. Contract of lease ito, ha. At sa harap namin, oh, kayo, pipirma nyo na yung kontrata, yung lease contract. Ay, my goodness na naman. Lupon, meron kayong kapangyarihan na utusan ang partido na gumawa ng kontrata? Oh, hayaan mo silang magkasundo ng kusang loob. Yung tinatawag ninyo sa lupon, kasunduan. Eh, kung magpirmahan, nagkasundo, ay ayos. Pero atasan nyo na gumawa ng contract of lease ang complainant na pinapanigan ninyo at itong mga respondents papirmahan ng lease contract. Oh, mga lupon sa barangay, sa buong bansa, walang kayong kapangyarihan ng ganyan. Kahit ang hukuman sa bansang ito, walang kapangyarihan na utusan ang plaintiff at defendant na, oh, mag-execute kayo ng contract of lease. Wala. Kontrata yan na dapat kusang loob o sa English, consent freely given. Eh, pero may nakausap ako kagabi na lupon na tama ang sinasabi ng lupon. Sabi, hindi naman yun ang dapat gawin. Ang dapat gawin, kung hindi magkasundo, di mag-issue na ang lupon ng certificate to file action. Eh, sabi ko, eh, mabuti alam mo, alam ng lupon. Kaya lang, ibang grupo ng lupon yung may hawak. Parehong barangay. Eh, mali. Eh, sabi, di, parang ayaw na nilang pumunta sa July 9. Eh, sabi ko, hindi. Pumunta lang kayo para pakinggan kung anong sabihin ng lupon. Okay, warning sa mga lupon. Isinabi ko talaga, pumunta lang kayo. Subukan ng tagalupon na pipilitin kayong papirmahan sa kontrata. Pag pinilit kayong magpapirma, ito na yung pagkakataon. Aba, anong pagkakataon? Lupon? Ito na yung pagkakataon ng kasuhan kayo ng isang criminal case. Depende kung ano yung gagawin nyo dyan sa mga respondents na to. Pipilitin yung pagpapirma sa contract of lease. Pues, gawin ninyo at mag-antay na kayo ng kasong nauukol, nakakabukol laban sa inyo. Oy, huwag kayong magmamalaking kayo'y miyembro ng lupon. Pag sinampahan kayo ng criminal case sa pangyayaring ito, hindi nadadaan sa lupon. Ang complaint ay diretso nang isasampa sa Office of the Prosecutor and eventually saan i-file? Sa korte. Saan korte? Hindi ko pa alam. Depende ngayon sa gagawin ninyo. Okay, yun ang sinabihan ko ang parties na tumawag kahapon. Mabuti may isang lupon ng barangay na yun, eh, nagpayo ng tama. Yun nga, hindi nga lang siya membro ng lupon na nagka-conduct ng hearing sa kasong ito. O, mga kababayan, eh, sana nakatulong na naman muli itong aming club. O ano, kayong mga lupon, wala kayong kapangyarihan na atasan or utusan itong parties. Hoy, pumirma na kayo ng contract of lease. Yan ay Labas sa inyong kapangyarihan at pinilit niyo yung tao, nako, mayroong kasong nag-aantay para sa inyo. Sana nakatulong na naman itong The Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles sa pamamagitan ng Limbas Marangal Eagles Club of the Eastern Rizal Region 2. Maraming salamat at magandang araw sa lahat.